Magandang buhay mga kaogang! Ayan po ang pinamili ko today. Araw-araw po akong namimili. Dahil po pinapaikot ko lang po ang aking budget. Kung ano po ang aking benta, yun lang din po ang aking pampamili. Umiikot lang po kami. Hindi po ibig sabihin pag araw-araw po namimili, marami po kaming pera. Yan po ay para sa tindahan. Kung tutuusin po ay kailangan po busog ang mata ng customer sa mga paninda mo. At yan po ay pinapaikot lang namin at limit lang po ang pautang. Sapagkat kung lahat po ay uutang, kawawa po ang tindahan. Kaya pag, ah, ah, medyo kapos na ang tindera, ikot din po ang puwet namin sa paghahagilap ng aming puhunan. Kaya kung maaari, hanggat maaari, limit lang po ang pagpapautang at kung maaari, huwag pong magpautang. Yan po ang pinakasekreto po sa tindahan. Ano po, para po maging successful o lumago. Dahil kailangan po ng puhunan palagi sa tindahan. Cash to cash basis lamang po. Kung magpapautang ka, yung malapit ng sumahod. Kung magpapautang ka, sa mga tiwala mong tao lang. At kung magpapautang ka, yung alam pong magbabayad. Yan lang po ang advice ni Ogang.